Tag-ulan, tsaka marami pong mga bahay ang namomroblema kasi marami nga pong langaw. Sa amin naman na-minimize na talaga kasi yun nga sinuzonrox ko. Pero may mangilan-ngilan pa rin po talaga na napasok sa bahay. Especially dito sa kusina. So ito po yung naging sagot. Makikita nyo po ba ito? Hindi ako nagkakamali. 120 pesos lang po ata ito. Save More ko po SM nabili. Ayan. Ito po ay dinidilute siya. So, ang sabi ay magtatagal daw po ito ng 2 buwan. Small amount lang naman din. Lalagay mo siya sa tubig, titimplahin mo siya. Tapos, ipupunas mo sa, like sa table kung saang surface na gusto mo. Totoo po, hindi po talaga dumadapo yung langaw. Then, eto. Ayan. Lavender scent po pala ha. Isa po sa ano, effective na anti-langaw po siya. So, takot po yung langaw. Ayan, candle. So, ito po, ano po yung pag nakabox, ito siya. Worth 70 pesos lang po ito. Unitop ko naman siya nabili. Kasi naghahanap po talaga ako. Ang mahal kasi siya, kahit sa Shopee and Lazada, mga worth 200, 199, ganon. May mga 300 pa po. So, naghanap po ako ng iba kasi parang masyado naman siyang mahal. So, ito, ayan, 2 days na namin siya ginagamit tong candle. O, ang laki po ng laman niya ay ganyan lang. So, halos ganito lang po yan nandyan. So, so far, pag hindi naman po kami kumakain, hindi ako nagluluto. Ino-off ko naman po siya. So, wala na yan. So, di ba, makikita niya. Effective po mga sis. Siyempre, kailangan nyo pa rin pong maglinis sa paligid para walang ano, like yung mga basura and mga kaldero na nagamit, like mga punasan po yung mga ano, lutuan, yung mga kainan ng mga hayop kung meron kayong aso and pusa, ganon. So, ito po, effective po ang lavender scent po. Thank you. Sana makatulong sa inyo.